Good morning, mga guys, good morning, mga katagbis. So wala din ako karon kay medyo sakit sakit tong ulo, mga katagbis. Update ita sa bagyo karon, mga katagbis. Medyo ulan-ulan siya, na siya hangin gamay. Murag na siya hangin gamay, mga katagbis, pero dili kay kusog. Pero kuan kayo kanang sige lag uwan. So karon, mga katagbis, magluto lang ta karon og taugi. Luto tag taugi, mga katagbis. Mo ni lutoon karon. Wow. Subaka na ko og kuan kanang baboy. Okay. So karon guys, hapit na maluto atong taugi. Wow, sarap. What? Sarap na yung taugi. Pangpalig-o ng tuhod. <laughs> So, mao ni update karon sa gawas. Uwan-uwan siya. Uwan-uwan siya, guys. Walang ko niya atog duty kay labad akong ulo da. Right. So ako, nang labad ko sa akong habol kay maho ng tipaklong. Laba ko while ga luto, galaba. Yes, mga guys, sa human na kong luto og taugi. Naluto na akong taugi, mga guys. Dara. So karon nag fried rice na ko. Nagluto sa og fried rice, bahaw ni namo gabi. Kani siya. Butangan ako og itlog. Libre ng pamahaw ni, mga guys. Tas kape, okay kayo. Yes, luto na itong po mga putahe, mga guys. Putahe pa. Vlog vlog na po, saba kayo. <laughs> Dara mo mga putahe, oh, fried rice. Sani? Sani?
Tauge.
Tauge and on ons. Plus gatas, oh. Gatas, pare sa gatas, mga guys. Oh. Ya. Sponsor, oh. IBI pa. <laughs> I love IBI na. Right. Kain tayo.
Grabe ang baha sa Carcar pa. Ay, ang baha sa Carcar pa.
Grabe.
Carcar ni.
Kusuga dig baha sa Carcar, mga guys. Grabe. Carcar na saan mo gibaha ron. Gatas. Opo man nahilis eh.
Ah, sarap. Lami kay fried rice, gibutangan ako og kanang itlog.